Good day everyone, I'm Teacher Dindo, teacherOntheLine. For today's video, ang ituturo ko sa inyo, paano natin pagaganahin itong wireless microphone. I-connect natin to sa inyong mga cellphone at ito po ay gagana na. So kung gusto niyo po itong topic na ito, please subscribe my YouTube channel, Kasama Vlog T V, at i-follow niyo na rin po ako sa aking Facebook page, Kasama Vlog five oh seven. Okay, samahan niyo ako sa prosesong ito. Let's go! Guys, yung proseso paano natin i-connect yung ating wireless microphone sa ating cellphone pag tayo ay nagba-vlog. Okay, punta po tayo sa Play Store. Isa-search po natin Open Cam. Ayan, naisa, naisulat ko na po yan, Open Cam, Open Camera. Ida-download po natin yan sa uh, ating Play Store. Pag na-download po yan, ayan, naka-download na kasi po ako, naka-ready na to. Open nyo lang po. Pag open nyo ng ganyan, hindi, ito yan, open. Ayan, ganyan po yung lalabas niyan. Then, pag ano ninyo, pindutin nyo po yung uh, settings. Punta po kayo dito sa video settings. Okay, baba po, scroll down. Audio source. Okay, open po natin yan. External mic i-present, yun dun po natin ilalagay. Then, exit po ulit kayo, balik po ulit tayo. Okay, punta naman po kayo sa camera preview. Pagpunta nyo dyan sa camera preview, ayan, show audio level meter. I-click, lalagyan lang natin yan ng check. Okay, try na natin.
So, i-connect ko na itong Type C na ito dito sa aking cellphone. Ayan, pag naisaksak po yan, ito naman ang lalabas.
So, ayan.
I yung ano, Go Setting O T G. I-open nyo lang po yan. Gagawin nyo po yan blue, ayan. Pag na-open po natin yung O T G, ayan, ang next po natin, i-on natin itong microphone.
Green.
Kailangan kulay green.
Okay, ayan.
Ayan, tingnan ninyo.
Okay, yan. Mic test, hello. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. At magandang buhay po sa inyong lahat. Ayan, gumagana na po siya. Kita nyo mga lods, napakadali lang i-connect natin. So yun lang, yung dalawa na lang na yun i-click natin. Sana meron po tayo natutunan sa vlog.